Pareho kayong magaling. Pero isa lang ang dapat manalo. At yun ang kung sino matitirang buhay. Paraw, tapusin mo na siya.
Parang awa mo na, huwag. Huwag patay ang asawa ko. Parang awa mo na.
Itang!
Elvin, sigurado ka ba sa gagawin mo? Paano kung mapunta sa iba ang mensahe?
Hindi ako bibiguin ng kaibigan ko, Adon. Kaibigan, dalhin mo yung mensaheng na yan kina Haring Calixto at Reyna Abiana, ha? Tulungan mo sila makatakas. Sige na. <laughs>
Sana, Elvin, hindi pa huli ang lahat.
Hindi ko kaya. Hindi ko kayang pumatay sa harap ng aking anak.
Gusto mong kilalanin kita bilang hari, Calixto?
Wala akong pakialam kung sino nakaupo sa trono, Juliano. Hindi ko kayang kumitil ng inosenteng buhay para lang sa kasiyahan mo!
Tama na! Itigil mo na kalokohan to! Nagkakasakitan na sila! Nasaktan na ang ama! Ano pa ba ang gusto mo?
Kung gusto ko, isa lang ang matitirang buhay sa laban na to!
Itay! Itay! Itay!
Sigawan mo, sigawan mo.
Itang!
Dahil sa pagsuway mo, Calixto, sa tunay na hari, isang bata ang naulila.
Napakasama mo talaga, Juliano!
Naway natuto ka sa iyong leksyon.
Gising, Itang!
Ang sasama nila, Itay. Bakit ka nila pinatay, Itay?
Anong pangalan mo? Ako si Dwarfina. Pwede mo akong tawagin Ate Dwarfina. Alam mo, hindi ka ligtas dito. Kailangan makaalis tayo dito sa lalong madaling panahon. Mabuti pa, isasama na lang kita sa pagtakas namin.
Saan ako pupunta na yun? Kayo ang pumatay sa itay ko! Wala na akong magulang, wala na akong pupuntahan!
Kami, kami magiging kasama mo.
Hindi! Hindi ako sasama sa'yo! Kayo ang pumatay sa itay ko! Ayoko sa'yo!